Ricky, Palayaw Dayan.
Si Nanay, si Dayan, si Nanay Dayan at si Tatay Fernie kasama natin. Sila po ang nasunugan dito sa may Bubog, Numancia, Aklan. Tay, paano nga kanina nangyari itong incident na ito?
Ay kay na bisir ay wa tawo wa tawo yara eh.
Mm. Oho, walang tao.
Ay, bali bali may merong tangke nga nasira doon sa ano, doon sa doon sa mala sa
Okay. Mm. Kabilang side.
oo, malapit lang dito kaya nag ano nag ano kami nag mag ano magpangisda kasi ang daming bango, bangos nga umano sa ano sa ilog.
Dito lang, malapit lang po. Opo. Oho. Mm. Umapaw doon sa mga fish pond.
Oo, umapaw. Oo, kaya
So nakita nga natin kanina, ang dami nang nakuha mo, no?
oo.
Mm, mm.
Kaya iniwan namin ito, okay pa man 'to eh.
Mm.
Na ano, hindi naman na, na namin na-expect na gano'n yung mangyari, masunog eh.
Opo, kakalungkot na pangyayari.
Oo. Kaya walang tao dito eh, na ano, eh, yung mga yung dalawa kong anak sumama din sa akin eh.
Mm. Mhm, mhm. Bali, ilang taon po ang mga anak ninyo, ma'am?
Yung panganay ko po ay nasa ten years old, ay yung pangalawa kong anak ay nasa seven years old, sir.
Seven years. Mga babata pa.
Oo, mga bata po sila.
Oo. So wala talagang nailigtas ng mga gamit?
Wala po, sir. Lahat naubos po.
Oo. Ay sus, oo. Tapos uh, yung mga papeles ninyo, mga pa
Oo, nasunog po lahat.
Lahat
Pati yung
oh, pa
sunog na.
mga motor namin.
ilang motor ang nasunog?
Dalawa.
Dalawa.
Agoy. Oho. Ito yung bahay ninyo ay sa inyo talaga ito.
Oo.
O, sa amin.
Tapos yung lupa, caretaker daw ho kayo?
Ano, oo, mga te- ano kami, tenant lang kami dito.
Oo.
Tenant lang kayo dito.
Bago lang namin gawa yun, mga mga ga six months pa lang yata.
Hmm.
Mm.
Tapos pinagsikapan daw talaga ninyo itong bahay na ito.
Oo, sir.
Pinag-iipunan.
Paunti-unti,
Oo.
Oo.
pinag-ipunan. Oo. Bale, anong trabaho nyo po?
Sa construction ako.
Sa construction.
Hmm.
So, yung mga ano mo sa construction, iniipon-ipon ninyo.
Oo.
At yun ang kung may trabaho, bili ng materyales paunti-unti.
Oo.
Pag yung sina, ano, sa aming purpose, sir.
Oo. Sa four piece, yun ang malaking tulong sa mga bata, no?
Oo. Yung pinaano ko, pinagawa ko talaga yan.
Sa bahay ninyo.
Oo, sa bahay namin.
Oo. Balita namin may plano daw sana kayo mag-abroad ba?
Oo.
Paano yung mga papeles mo?
Ay, dala ko naman, sir.
Ba, oo. Saang bansa ikaw pupunta?
Sa Kapakatan, sana ako, sir.
Saan? Qatar. Oo. Pero hindi nasunog yung papeles mo?
Eh, hindi naman.
Ay, thanks God.
Oo.
Oo, kay kung nasunog, ang hirap mag-secure ng mga papeles.
Oo, oo nga, sir. Yung passport ko nasa Maynila na rin. Buti lang passport nandoon na.
Oo.
Wala dito.
Oo. Yung mga gamit ng mga bata sa pag-aral nila, ubos gid.
O lahat. O, ubos na. Ubos lahat.
Mga gamit.
Yung mga damit nila, pang school nila, yung mga bag.
Ohoy.
Wala gid na ano, walang nakuha kahit isa.
Walang natira. Mm, kahit isa wala.
Oo. Paano ngayong gabi? Saan kayo matut- magkitulog po?
Doon na lang kami sa ano, sa nanay niya.
Nanay niya.
Oo.
Hindi ditong baryo? Malayo ba?
Ay, doon naman oh, sa likod.
Ah, doon sa kabila.
Oo.
Hmm.
I see. So sana may mga tumulong, no? Kanina kasi nanawagan din tayo sa live sa Facebook kung pwede makatulong ating mga kababayan. Kung may mga nanonood, baka pwede makatulong pa kayo sa mga, alam mo, materyales, gamit nila dito. Uy, yung saging nahulog.
Hmm.
<laughs> Dahon lang pala. Okay, sige. Di na natin patagalin. May, may nagpadala kasi kanina, may nanonood lang na mga followers at uh, mayroon pong nagpadala ng pera po sa inyo. May two thousand galing sa followers namin na ayaw magkuan, magpabanggit ng pangalan po.
Oh, so thank you gid sa kanya, sir, sa nagbigay nagbigay ng dalawang libo, malaking tulong po ito sa, sa ano sa amin.
Opo, oo. Opo. Tapos yung matagal na itong ating kaibigan na ito na si Kapit Bisig, naghanap ito ng mga makatulong sa mga estudyante. So kayo ay yung mga anak ninyo, wala gid talagang gamit yon. So ito po three thousand mula sa Spain, Kapit Bisig ng Spain.
Ah, sige po.
Ah, sige.
Thank you gid, sir.
Opo.
Maraming salamat sa nagbigay nito sa amin na ano, malaking tulong po ito nga ano ma unti-unti po mabibili namin yung gamit at mapatayo uli namin yung bahay namin.
Opo. Mm. Mm. Opo, ayan ma'am.
Ag thank you rin sa nagtulong kanina ag sa ngayon.
Mm.
Thank you sa lahat.
Mm.
Mara- maraming napakalaking blessing na po ito para sa amin, lalo na sa dalawa kong anak na makapagbili ako ng gamit para sa kanila kasi may pakaso, may pasok na sa Miyerkules.
Mhm. Gamit nila. Opo, opo.
Naawa talaga ako sa mga anak ko.
Oho. Tapos may may nagpad opo, may nagpadala pa sa amin ng package nung nakaraang mga buwan.
Thank you, thank you sa lahat.
Ito po kay Ma'am Iglesias ito. Para sa mga bata. Yung may mga damit dito at may mga kumot din po. Ayan, like yung mga ito magagamit dito ng mga bata sa pagbaunan ng mga bata.
Tapos may mga mga bata ito may mga
Ayan po. Galing kay Ma'am Iglesias.
mga damit yan.
May mga damit din po at may mga kumot po.
Um, mara- maraming maraming salamat po kay Ma'am Iglesias po sa kanyang ibinigay po para sa amo sa amin at sa mga anak ko.
Opo. Iglesias po. Mm. Opo, ma'am. Sige po.
Thank you rin po kay Ma'am Iglesia. Maraming maraming napakalaking tulong na to po sa lalo na po sa dalawa naming anak.
Oo.
Thank you.
Opo. Nandito, bigyan po namin kayo ng oras na makapanawagan sa mga nanood po sa amin. Baka po may mga malambot pa ang, ang, ang uh, puso dyan na makatulong po sa kanila. On behalf sa kanilang pamilya, pwede po kayong mag-send ng tulong po sa kanila or dito po sa amin. Or personal, puntahan ninyo sila dito sa mga Kalibonhon, mga Aklanon, mga worldwide. Kung pwede, pumunta kayo dito, magbigay kayo ng ano, ng tulong sa kanila. Okay po. Kung may panawagan ka mo.
Ay, magandang hapon po sa inyong lahat, sa mga viewers ni ni Sir Archie.
Mhm. Mhm.
Ay, ako po ay humihingi po ng tulong Kas- kasi dahil nasunog po yung aming bahay, wala po kaming nasalbar na mga gamit.
Mhm.
Kung sino man po yung magagandang kalooban, sana hay matulungan po kami kahit kahit kunti lang hay napakalaking tulong na po sa amin ito.
Mhm. Mm.
Yan, thank you po, sir.
Opo.
Yan lang.
Oo, opo. Tama yan. Kahit konti, kung magsama-sama yon, talagang ah, malaking tulong po yon sa kanila po. So maraming salamat Kapit Bisig ng ah, Spain, sa Paulo Collection sa Boracay. Ma'am Lorraine, thank you very much po. At kay Ma'am Iglesias, maraming maraming salamat po. At sa lahat ng mga sumusuporta sa programa. Magandang araw po. Thank you.
Uh, baton nga mitawag sa aton nga barangay it Bubog nga doon nga may residential fire nga tat- natabo iya sa Sitio Balili North, no? So mga anong oras ra, mga alas diyes pasado, mga ten twenty ro aton nga fire call, no?
Mm.
So agad agara man kami nga nagresponde iya.
Nasiga.
Ah, so pag-abot namon, no, totally burned jud imaw. May isang kuro lang nga kagayo imo nga nabilin pero wot mapuslan. Pati ro daywa nga motor nga raho. No, so pag-abot namo, nag-proceed kami sa mapping operation dahil may kagayo pa ngani. Ah, ah, ba- basay ah, batay mata sa statement it aton nga owner nga si Sir Fernie Rimano Lubrique, forty years old imora, may asawa ag may daywa ka unga. Ah, wa kuno tawo dayang bagay tang natabo. So si Sir Fernie ag anang mga unga hay ito kuno sa suba nga malapit iya, nag si- siguro nagpanakop matat mga pangambat it isda.
Pangambat, oo.
Agro anang asawa nga wa pa ni mabuo pangalan hay nagpakalibo kuno, nagpanindahan ano kuno to nangambag. So doyon watawo do bagay nga ra. Ag hambal mata ni Sir Fernie hay may kuryente dayang bagay, no?
Mm, mm.
So ro anang ah, ah, kuryente wa na na ma-off bago na na ma- maghalin main switch, oh.
Do switch main switch kita bi. Mm.
Dahil doon ang ref kuno nga ra hay gaandar pa ta.
Oh.